May super kala nawalan eh.
Pasaan?
Dito.
Wala nang ano?
Wala ay.
Ay, ingat nanay.
Mawawala na. Nawawala na.
Kailan pa nawala yan?
Kun Oo, oh, ginagamit.
Pero ginagamit nyo dati. O sige.
Sila rin nagbigay niyan. May nagbigay, may sponsor nagbigay ito.
Mm-mm. Hindi, ano, para magamit, ipaano natin.
Nawala, mawawala na ng laman.
Ay, hindi. Kunin na natin ngayon, Kuya Jan.
Ah, dali na ko.
Ayun, dalhin mo na Kuya Jan at i-ano na natin.
Bigat?
Ha?
Ipalagyan na natin ng laman.
Ito po.
Para may ano kayo, lutuan. So, ayun mga buddy, bili lang kami ng gasol. Tara. Malapit lang ba bilihan? Saan?
Opo. Sa may Villamelda po.
Saan? Saan yun?
Pag ganun.
Diretso pa?
Opo. Wala pa akong alam na bilihan dito ng gas.
Tara, sakay na tayo. Eh, nawala yung ating susi ko ah.
Kamusta po si Kuya Jo?
Kuya Jo.
John. <laughs>
Ba't si Kuya Jo ang... <laughs> mabuti yun, mabuting diskarte.
Ah.
So, nandun ka na sa harap. Eh, at bibili muna kami ng ano mga buddy, gas. Ayan. Ayan natin to. Doon na sa likod, lagyan mo sa likod.
Dito na. Sa likod.
Ayan oh. Para hindi, ah, dyan lang, patong mo lang dyan.
Dito ba?
Yan. Yan.
Dito na ba ako?
Dito ka na sa harap. <clears throat> Ayan, mga buddy, kasama ko na si Jan. At bibili lang kami ng ano, ng super kalan kasi wala silang ano mga buddy magamit. Oh, may pasok ka ba ngayon?
Friday po ba?
Ay, Wednesday pa lang ngayon. Ay, Thursday. Bukas pa.
Oo.
Ay, yan.
Tsaka ayusin ko pa po yung gulong ng bike ko.
Bakit na paano yung bike mo?
Pumutok na.
Pumutok yung gulong?
Opo. Kas-kas.
Oh, hindi ka nasemplang?
Hindi naman po.
Uh, sige, ano natin, tingnan natin kung anong magagawa natin. Paano yung pang araw-araw nyo?
Na-stop na rin po yung ano, pangbili ng, ay pagbenta ng ano, ng paminta.
Yung? Na-stop na din.
Opo.
Bakit? Wala nang puhunan.
Opo. Oo.
Naubos na rin. Ganun talaga eh, basta naubos sa pagkain.
Yung pagkain po.
No?
Kaya nangalakal na lang kami ngayon ni Mama.
Kagabi dumaan kayo sa bahay?
Opo.
Dapat kumatok kayo. Giniginaw ka ba?
Oo, malamig nga po eh.
Ha?
Kabig ka, ano, uh, madaling araw pa.
Pati natin yung aircon para. Well, paano ngayon kunyari hindi ako dumating, tanghali na kayo ano, kakain o hapon?
Oo, oh, tanghali na po. Tanghalian hanggang gabi na po yun.
Oh? Pero marunong ka na magbasa.
Opo, marunong na po.
Oo.
Tsaka kaya ko naman po turuan yung sarili ko.
Hindi, may iba pa rin yung Papasok sa eskwelahan. Tapos magkakaroon ka ng certificate.
Ah.
Oh, kasi magagamit mo yun sa ano mo, kunyari gusto mong mag-apply ng trabaho, patunay yun na nakapag-aral ka.
Oo. Bibigyan po ako ng birth certificate doon.
Ha?
Sa A L S.
Certificate, oh, parang diploma pag nakatapos ka. Bibigyan ka ng diploma.
Hmm.
So, yun yung ipapakita mo pag mag-apply ka na ng trabaho, ganun.
Opo.
Kasi kaya mong turuan yung sarili mo, kaya mong mag self-study, kaya mong mag mag-aral ng sarili mo. Pero uh, yung diploma, hindi yun ano,
Di po ano na.
ibibigay sa'yo. Hindi ka magkakaroon nun. Isang importante yun para magamit mo pag gusto mong magtrabaho, mag-apply ka ng trabaho.
Ah.
Yun yung isang ano, ibibigay sa'yo. At bibili kami ng ano na, tangke. Ito ka dyan. Pakabit mo na rin.
Pa?
Pakabit mo na rin. Ipakabit mo na rin.
Pakabit ka po?
Oo. Sabihin mo, bili kang bago. Bili ng bago. So, ayan. Bili ng bago para may gamitin sila sa ano, pagluto. Kasi gatong lang sila mga buddy para mabilis yung ano nila, yung pagluto nila. Tsaka. Pero magkabit ha, pakabit mo na rin. Tapos tignan mo yung tangke kung bago yung ibabalik, yung ipapalit niya ha. O, bayaran mo na din. Kasi bago yung tangke nila mga buddy. Okay na, o, bago yan. Bago?
Ah.
O, okay na. Walang kalawang sa ilalim. Tignan mo kung may kalawang sa ilalim. Okay, okay. Na-testing mo, hindi?
Testing na po.
Pero marunong ka naman gumamit niyan.
Apo.
Ah, sige, okay na yan. At bili na tayo ng ano, bigas.
Yeah.
Ayan. Tapos bili naman tayo ng bigas nyo. Tsaka ulam na lang, no? Para magsaing-saing kayo, no?
Apo.
Ayan. Mga buddy. Para ma pagkain si Kuya John. <laughs> Let's go. Ay mga buddy, dito naman kami at ay, wait lang. Bibili lang si Kuya John ng bigas naman. Bigas para may saing, no?
Apo. Apo.
May pangsaing ka na, bili ka ng bigas, tapos mamaya konting pang-ulam na lang, no? Kung ano yung kaya natin.
Apo.
Alright, sige. Likod. Sa likod.
Nasa likod.
Oh. Para mabili ng bigas si Kuya John. Yan.
Dito lang po.
Ah, dyan. Lagay mo na lang. Baka matapon, ha? Sayang.
Tapos bili na lang, bigyan ko na lang kayo pambili ng ulam na. Ako, hindi ko alam kung anong gusto yung ulam eh. Uh, tapos pamasahe mo bukas. Pasok ka ha.
Ah, po. Friday po sakto bukas.
Mm. Sayang yung ilang buwan na pasok mo kung hindi mo itutuloy.
Oo.
Yan mga buddy, pauwi na kami. At para makapagsaing na si Kuya Jan. At makatulog na rin ako. Abo.
Magpapahinga na po si Kuya Buddy.
Uh,
Eh, sakto pag uwi niyo po, kakauwi niyo lang po kaganina. Ay, kagabi pala.
kagabi, madaling araw kanina.
Ah, ilang oras na po yung tinulog niyo?
Wala pa.
Wala pa.
Parang may buhangin na nga yung mata ko eh.
<laughs> Grabe naman po.
Uh,
Walang tulog.
ah, di kung hindi ako pumunta, di wala kaming pagkain. Ah, di ba? Di ba sakto? Magaling talaga ang Diyos, di ba?
Oo po. Talagang hulog ng langit si Kuya Buddy.
Ay, grabe, hindi naman. Putol-putol ang buto ko nun. Nung hulog ako ng langit.
<laughs> Hindi, may pakpak na naman po kayo eh.
<laughs> Ay, pakpak. <laughs> Kaso may sungay, no?
<laughs>
So, dito na kami, mga buddy.
Grabe.
Ipunta mo muna yan. Eh, kaya mo na ba dalhin yung dalawa?
Ah po, kaya naman po.
Uh, tapos bigyan na lang kita ng ano,
Tapos,
pambili ng ulam, kung anong ulam ang gusto ni Nanay Gina, di bilhin mo na lang.
ah po. Sa
Yes, Nanay Gina. Yes.
Hinanap ako.
<laughs>
Kita na, dahil.
Ah, nanay, ay, dyan. Bilhin niyo ng ulam mo.
Ayun.
Tapos, budget mo bukas ha. Ay, pasok ko bukas.
Apo.
Alam. Yes.
Maraming salamat po kay Buddy.
Oo. Kunin mo na yung ano. <laughs>
Sige, Buddy.
Oo. Nay! May laman na, saing kayo, Nay, ha?
Ha?
Saing. Uwi muna ako, Nay.
Ang, bali, ang bilis nyo, nakarating kayo ng ano doon.
Matulog muna ako.
Nag-tricycle kayo?
Tulog muna ako, Nay, ha? So, yan mga buddy. At pahinga muna. Muna ako.
Salamat po na marami kay Buddy.
Oh, ingat kayo. Pasok ha, dyan ha. Balik lang ako dito ha.
Apo, papasok po ako bukas.
Sa papayos natin yung bike mo. Tapos yung bumbilya pala, nakalimutan ko.
Opo.
Dalhin ko na lang pagbalik ko. Ha, bumbilya.
Sige pa. Mag-ingat po kayo kay Buddy. Pahinga na po.
Ah, sige. Oo.
Tulog pa daw siya.
<laughs> Natutulog pa.
<laughs> Bye.
Ingat po.
Oh, ayan mga buddy. Yun. Ah, tuwi na tayo. Paano kaya nakatulong tayo kila Nanay Gina at Kuya Jan. Oh.
Ah. Grabing hams yun, laki. So, ayan. God bless po sa ating lahat. Sa walang sawang sumusuporta, maraming maraming salamat po. Lagi ko pong sasabi, hindi po namin magagawa yung mga simpleng ganitong bagay kung wala po kayo. Kaya salamat po sa walang sawang suporta. At kung papalaran po tayo man, pagdating ng panahon, eh, gumanda-ganda ang channel, eh, mas marami po tayong matutulungan. Alright. Kila Ate L B at Kuya Renji, pagaling kayo dyan at ingat po kayo dyan. See you soon. At marami din silang ano dun, matutulungan. Kasi marami din talagang deserve sa ano mga buddy, sa mga probinsya. Hindi lang nabibigyan ng pansin. Kaya salamat sa mga charity vlogger na sila yung nakakapansin na hindi nakikita ng gobyerno. Kaya yun. Larga tayo at papahinga lang tayo mga buddy. Alright, paalam po.